Ay malugod na tinatanggap. Ngayon, tayo ay makiisa sa isang espesyal na panalangin ng pasasalamat kay Jesus na kinikilala ang kanyang mga pagpapala sa ating buhay. Panahon na para huminto, magmuni-muni at magpasalamat sa lahat ng kanyang ginawa para sa atin, sa maliliit na tagumpay man o malalaking himala. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang iwanan ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento. I-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at ibahagi ang mensaheng ito sa mga espesyal na tao sa iyong buhay. Ipalaganap natin ang pasasalamat at pagmamahal ni Jesus. Panginoong Jesus, na may pusong puno ng pasasalamat, lumalapit kami sa iyo sa sagradong sandaling ito. Bago kami humingi ng anuman, nais naming magpasalamat sa iyo. Ikaw ay karapat-dapat sa lahat ng karangalan at papuri. Salamat, Panginoon, sa panibagong araw ng buhay, sa bawat paghinga namin at sa iyong walang katapusang pag-ibig na hindi kami iniiwan. Salamat, Jesus, sa pag-aalaga sa amin sa panahon ng unos, sa pagyakap sa amin kapag humihina ang aming mga hakbang. Bawat bukang liwayway ay regalo mula sa iyo, at bawat ngiti na lumalabas sa aming mga labi ay refleksyon ng iyong kabutihan. Kahit na hindi namin nauunawaan ang iyong mga paraan, nagtitiwala kami sa iyong puso. Panginoon, kinikilala namin na ang lahat ng mayroon kami ay nagmumula sa iyo. Salamat sa pagkain sa aming mesa, para sa bubong sa aming mga ulo, at sa kaaliwan ng pagkaalam na kami ay minamahal mo, Jesus. Sa pagkikita hindi lamang ating material na pangangailangan, ngunit gayon din ang ating espiritual. Ikaw ang pinagmumulan ng aming kagalakan at kapayapaan. Jesus, nagpapasalamat kami sa iyo sa sakripisyo sa krus, ang pinakadakilang gawa ng pag-ibig na nakita ng mundo. Ikaw ay nasugatan upang kami ay gumaling, ikaw ay nagpakumbaba upang kami ay dakilain, at iyong ibinigay ang iyong buhay upang kami ay magkaroon ng masaganang buhay. Naway huwag nating kalimutan ang lalim ng pag-ibig na ito. Nagpapasalamat din kami sa mga taong inilagay mo sa buhay namin. Para sa mga kaibigang kasama natin sa paglalakad, para sa pamilyang sumusuporta sa atin, at maging sa mga paghihirap na humuhubog sa atin. Ang bawat hamon ay isang pagkakataon upang maging mas malapit sa iyo at luwalhatiin ka. Panginoon, kahit sa gitna ng kahirapan, nakakahanap kami ng mga dahilan para magpasalamat. Kapag kami ay nagbabalik tanaw, nakikita namin ang iyong kamay sa bawat detalye, na nagbubukas ng mga pinto, nagpapanibago ng lakas at gumagabay sa amin tungo sa layunin na iyo para sa amin. Salamat, Jesus, sa pagiging ligtas naming kanlungan. At, sa sandaling ito, gusto nating magpasalamat sa mga di nakikitang pagpapala, yaong kadalasang hindi napapansin. Para sa hangin na ating nilalanghap, para sa tibok ng ating mga puso, at para sa biyayang dumadating sa atin araw-araw. Salamat sa iyong pasensya sa amin, sa pagpapatawad sa amin at pagbibigay sa amin ng mga bagong pagkakataon. Minamahal na Jesus, hinihiling namin na ang diwa ng pasasalamat na ito ay manatili sa aming mga puso, kahit na sa mahihirap na araw. Tulungan mo kaming kilalanin ang iyong kabutihan sa lahat ng oras at masaksihan ang iyong pagmamahal sa mundo.
Naway mamuhay kami sa paraang nakalulugod sa iyo, palaging kinikilala na ikaw ang sentro ng lahat. Sa gitna ng panalangin, kung naantig ang iyong puso sa panalangin ito, gamitin ang sandaling ito upang mag-subscribe sa channel, i-like ang video na ito, at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. At huwag kalimutang iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Nandito kami para mamagitan para sa iyo. Panginoong Hesus, na may pusong puno ng pasasalamat, kami ay lumuluhod sa harap ng iyong banal na presensya. Ikaw ang may akda ng aming buhay, ang tagapag-alaga ng aming paglalakbay, at ang dahilan ng aming kagalakan. Salamat, Jesus, sa pagiging liwanag na nagbibigay liwanag sa aming mga hakbang, kahit na humaharap kami sa madilim na lambak at mapanghamong araw. Nagpapasalamat kami sa iyong walang pasubali na pag-ibig, isang pag-ibig na hindi nakadepende sa kung ano ang aming ginagawa o hindi ginagawa, ngunit naaabot sa amin ng eksakto kung ano kami. Ang iyong pag-ibig, Jesus, ang nagpapabago sa amin, naglilinis at nagpapanibago sa amin tuwing umaga. Salamat sa hindi mo pagsuko sa amin kahit na nabigo kami. Panginoon, tinitingnan namin ang krus at inaalala ang sakripisyong ginawa mo para sa amin. Bawat patak ng iyong dugo ay dumanak para sa pag-ibig, bawat sugat ay tiniis upang kami ay makalaya. Salamat, Jesus, para sa ganap na pagsuko na ito, na nagbigay sa amin ng daan patungo sa Ama at nagligtas sa amin mula sa kadiliman. Salamat sa mga sandali ng katahimikan kung saan naramdaman namin ang iyong yakap. Para sa mga gabing kahit na lumuluha, nararanasan namin ang kapayapaan na tanging ikaw lang ang makapagbibigay. Ikaw ang aming kuta, ang aming ligtas na kanlungan, ang matibay na bato kung saan kami makapagpahinga. Kami ay nagpapasalamat sa bawat munting biyayang madalas naming binabalewala. Para sa araw na nagpapainit sa aming mga araw, para sa ulan na nagpapanibago sa lupa, para sa kalikasan na nagpapaalala sa amin ng iyong pagkamalikhain at kadakilaan. Ang lahat sa paligid namin ay nagsasalita ng iyong pangangalaga. Jesus, salamat sa pakikinig sa aming mga panalangin, maging sa mga sinasabi namin sa katahimikan, sa kaibuturan ng aming pagkatao. Salamat sa pagtugon sa bawat isa sa kanila sa iyong perpektong oras, palaging nagdadala kung ano ang pinakamahusay para sa amin. Turuan mo kaming lubos na magtiwala sa iyong mga plano. Gusto naming magpasalamat sa mga taong inilagay mo sa buhay namin. Para sa mga nagmamahal sa atin at tumulong sa atin na lumago. At, kahit sa mga humahamon sa amin, dahil sa pamamagitan nila natututo kami ng pasensya, pagpapatawad at pag-asa sa iyo. Salamat sa mga pintong binuksan mo at pati na rin sa mga isinara mo, dahil alam namin na ang lahat ay nagtutulungan para sa ikabubuti ng mga nagmamahal sa iyo. Kahit na hindi namin maintindihan kung bakit, nagtitiwala kami na ang iyong layunin ay mas malaki at mas mabuti kaysa sa amin. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa kalusugan, kalakasan ng katawan, at maging sa mga sakit na nagpapaalala sa amin ng aming kahinaan at pagtitiwala sa iyo. Salamat, Jesus, dahil ikaw ang doktor ng mga doktor, ang nagpapanumbalik ng katawan at kaluluwa.
Panginoon, salamat sa kaloob ng pananampalataya na nagpapanatili sa amin sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Salamat sa iyong salita na siyang ilawan sa aming mga paa at liwanag sa aming landas. Ginagabayan niya tayo, inaaliw at itinutuwid. Jesus, kami ay nagpapasalamat sa iyong pagtitiis sa amin. Ilang beses na kaming naligaw, ilang beses na kaming tumigil na marinig ang iyong tinig, ngunit hindi mo kami pinabayaan. Lagi kang nariyan, handang tanggapin kami at bigyan kami ng bagong pagkakataon. Salamat sa iyong banal na espiritu na nananahan sa loob namin, nagbibigay sa amin ng direksyon at nagpapalakas sa amin. Salamat sa napakagandang regalong ito na nagbibigay daan sa amin upang mamuhay ayon sa iyong kalooban. Tulungan kaming maging sensitibo sa iyong boses. Panginoon, nais naming pasalamatan ka sa bawat tagumpay na aming nakamit bilang isang pamilya. Kinikilala namin na ang lahat ng mga pagpapala ay nagmumula sa iyo at kami ay sumusuko bilang pasasalamat sa iyong patuloy na pangangalaga. Naway huwag naming kalimutang purihin ang iyong pangalan kahit sa pinakamahirap na araw. O Ama, ihanda mo ang aming tahanan upang maging isang lugar ng pagtanggap at pagtanggap sa mga bisita. Naway buksan natin ang mga pintuan sa mga nangangailangan ng aliw, aliw o suporta. Naway kilalanin ang aming pamilya bilang salamin ng iyong pag-ibig sa lupa. Panginoon, ipinagdarasal namin ang mga pamilyang dumaranas ng pagkawala at kalungkutan. Naway ang iyong banal na espiritu ay maging mang-aaliw na naroroon sa kanilang buhay. Naway sa gitna ng sakit, madama nila ang iyong yakap at makatagpo ng pag-asa sa iyong mga pangakong walang hanggan. Ama, namamagitan kami para sa mga nag-iisang magulang na kadalasang nagdadala ng mga pasanin ng mag-isa. Bigyan sila ng lakas, karunungan at mapagkukunan upang palakihin ang kanilang mga anak ng may dignidad at pagmamahal. Naway madama nila ang iyong espesyal na pangangalaga at naway hindi nila maramdamang pinabayaan sila. Jesus, ipinagdarasal namin ang mga kasal na nasa bingit ng diborsyo. Makialam sa iyong biyaya, Panginoon, at ibalik ang nasira. Naway ang mga matigas na puso ay lumambot ng iyong pag-ibig at naway magkaroon ng bagong pagkakataon para sa pagkakasundo. Panginoon, hinihiling namin ang mga miyembro ng aming pamilya na hindi pa ibinibigay ang kanilang buhay sa iyo, hawakan ang kanilang mga puso, buksan ang kanilang mga mata at magdala ng kaligtasan upang maranasan nila ang kagalakan ng pamumuhay sa iyong presensya. Ama, tulungan mo kaming unahin ang pakikipag-isa ng pamilya kaysa sa anumang kaguluhan. Naway patayin natin ang ating mga device at tumuon sa isa't isa, bumuo ng mga alaala at palakasin ang mga buklod na nagbubuklod sa atin. Panginoon, pagpalain ang mga pamilyang nag-aalay ng kanilang sarili sa iyong paglilingkod sa ministeryo. Suportahan ang mga misyonero, mga pastor at mga pinuno na naglilingkod sa iyong kaharian ng may pagmamahal at dedikasyon. Naway maging puno ng kapayapaan at banal na proteksyon ang inyong mga tahanan.
Ama, naway huwag tayong mawalan ng pag-asa sa gitna ng kahirapan. Tulungan mo kaming alalahanin na Ikaw ay isang tapat na Diyos, na hindi kami pinababayaan at laging nangunguna sa amin sa tagumpay. O Panginoon, takpan mo kami ng iyong balabal ng proteksyon. Naway walang sandata na nabuo laban sa ating mga pamilya na umunlad at ang bawat salita ng pagkondena ay mapawalang bisa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng pangalan ni Jesus. Panginoon, naway matuto kaming ibahagi ang lahat ng mayroon kami. Naway maging lugar ang ating mga tahanan kung saan walang nagugutom, giniginaw o nalulungkot. Turuan kaming mamuhay sa komunidad tulad ng itinuro sa amin ng Panginoon. Ama, ipinagdarasal namin ang emosyonal na kalusugan ng aming mga pamilya. Naway iwaksi ang lahat ng pagkabalisa, depresyon o takot, at naway ang iyong kapayapaan, na higit sa lahat ng pangunawa, ay bantayan ang aming mga isipan at puso. Panginoon, lumaki nawa ang aming mga anak na alam na sila ay mahal mo, naway hindi sila magduda sa kanilang pagkakakilanlan kay Kristo at maprotektahan mula sa mga kasinungalingan at panlilinlang ng kaaway. Jesus, nais naming ialay sa iyo ang lahat ng aming mga plano bilang isang pamilya. Naway sa lahat ng aming ginagawa, ang iyong pangalan ay luwalhatiin at ang aming mga pagpili ay laging sumasalamin sa iyong kalooban. Ama, tulungan mo kaming matandaan na ang pinakadakilang halimbawa ng pag-ibig ay nagmumula sa iyo. Naway mahalin namin ang isa't isa tulad ng pagmamahal mo sa amin nang walang mga kondisyon o pag-aalinlangan. Ngunit may wagas at tunay na pag-ibig. Panginoon, gawing altar ng pagsamba ang aming mga tahanan. Naway ang aming buhay ay maging isang buhay na patotoo ng iyong biyaya, at ang bawat sulok ng aming tahanan ay mapuno ng iyong presensya. Jesus, nais naming ilagay ang aming mga pangarap sa iyong mga kamay. Tuparin ang iyong mga layunin sa aming buhay at turuan kaming magtiwala na ang lahat ay mangyayari sa iyong perpektong oras. Ama, naway huwag magkukulang ng tinapay sa aming mga hapag o sa aming puso ng pasasalamat. Tulungan mo kaming palaging magpasalamat sa kung ano ang mayroon kami at magtiwala na ibibigay ng Panginoon ang lahat ng aming pangangailangan. Panginoon, naway ang aming mga pamilya ay maging instrumento ng pagbabago sa mundo. Gamitin mo kami para dalhin ang iyong liwanag sa ibang mga pamilya, upang sama-sama kaming bumuo ng isang lipunang batay sa iyong pagmamahal. Jesus, salamat dahil dininig mo ang aming mga panalangin at inaalagaan mo kami ng buong sigasig. Palakasin mo kaming harapin ang mga hamon at tulungan kaming manatiling matatag sa iyong presensya. Ama, tapusin natin ang sandaling ito sa pagtitiwala na ang Panginoon ay gumagawa na ng mga dakilang himala sa ating buhay. Naway makita namin ang iyong kamay sa lahat ng aming ginagawa at madama namin ang iyong kapayapaang naghahari sa aming mga tahanan. Amen. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyo dahil alam naming dininig mo ang aming mga panalangin at tapat ka na tumutupad sa bawat pangako. Naniniwala kami na ang iyong pagmamahal ay makapangyarihan upang baguhin ang mga tahanan, ibalik ang mga relasyon at magdala ng kapayapaan kung saan may kaguluhan.
Sa mga sumama sa amin dito, maraming salamat sa sandaling ito ng pananampalataya at pakikiisa. Bago isara, tandaan na i-like ang video, mag-subscribe sa channel, at iwanan ang iyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento. Ibahagi ang panalangin ito sa isang taong mahal mo, dahil sama-sama nating maihatid ang liwanag ni Kristo sa maraming pamilya. Pagpalain nawa ng Panginoong Hesus ang iyong tahanan at lahat ng naninirahan dito. At huwag kalimutan, kasama si Jesus bilang pundasyon, ang iyong pamilya ay magiging bukal ng pagmamahalan, pagkakaisa at buhay. Amen. Pagpalain ka ng Diyos.